Yung mga binibenta ko po, mga bra ni Mami. So guys, may paminda tayong laruan, bra, ballpen, pulbo, laruan, panyo, unan, at saka ng mga... Teka lang, mag-alis muna ako. May kukunin lang akong ano. Ay, paminda ko po to lahat. May kukunin lang ako yung cellphone. Yung cellphone. Cellphone. Bye, guys. Teka lang, guys. Teka lang, guys. Eto na yung case. Paminda rin. Bili na kayo! Yung tendera, lumalaro yung tendera. Sorry na, mga beshi. Mga pade, mga made, magkaraon na tabi kamo. Ta alas 8 na, may eskwela pa. Katurog na kamo, guys. Bye!